Good morning mga bossing. Alright, meron tayo ditong problem solving sa larong dama. Okay? Ito ang problem. Unang sulong ang puti, talo ang itim. Ang itim ay isang dama na sa gitna, no? Okay. Itong mga piyon niya ay pababa yan. Halimbawa, sumulong doon, pwede siyang sumulong dyan. Yan. Ibig sabihin, ang puti pataas. Okay. O, dito, gagawan mo lang ng paraan paano mananalo ang puti. Kaya nga problem solving eh. Okay. Iisip ka ng formula kung paano ba tatalunin itong itim. Okay. Pagmasdang maigi, baka may idea ka na kung paano ito matatalo ang itim. Isang pagkakamali kasi, nasulong mo dito, ay maaari ka matalo, no? Ano ba, sumulong ka doon, pwede na siyang magpakain dito. Kung sumulong ka roon, babantayan niya. Oh. Kung dito ka, pwede siyang bumaba dyan. Oh. Kung doon ka, dito siya. So, matatalo mga boss. So, ang hinahanap natin ay kung paano mananalo. Okay? Kung wala, ito na. Papakita na natin ang solusyon. Yan. Yan ang pormada. Ang key move ay dito lamang sa 215. Kakain yung dama, dalawa. Yan. Tapos ibigay mo to. Kakain ulit siya ng dalawa. Ayun. Ito na yung chance mo. Pakain ka dyan. Kain ng tatlo. Kain siya ng isa. Balik. Kain ka ng dalawa. Dama ka. O, yan. Kailangan makontrol mo yan. Okay. Kung susulong siya dyan, kuha mo na agad ang center. Hindi na makakadaan. Okay. Kaya malamang dito yan susulong, no? Pag dyan naman siya sumulong, dito ka. Okay. Diyan ka susulong mga bossing. So, pwede siya rito. Pwede siya dito. Okay. Halimbawa dito siya, dito ka lang. Dito siya, susundan mo lang yan eh. Dito siya, o babantayan mo. Pagpunta doon, yun. O, bantay pa rin. Kahit ipakain, walang problema. Babantayan mo lang dito eh. Pagbaba niya, ilalak mo. So, matatalo. Okay, balik natin. Possible moves pa ng black, baka makatabla. Hindi dumama, no? Dito siya, dito ka lang. Kanina dito eh. Paano kung dito naman? Dito ka naman magbantay. Yan. Ito naman isusulong niya, persado. Dito ka. Dito siya, dito ka. Dito siya. O, eskwalado naman ang kalalabasan. Okay. Dito siya, kainin mo. Dito siya, bantayan mo. Pagbaba niya, ayun. Okay na mga boss. Yan ang ating panimulang puzzle ngayong araw.